Ngayon, isang napakahalagang balita ang inilabas na siguradong makaapekto sa milyon-milyong senior citizen sa buong Pilipinas, partikular na sa mga umaasa sa Social Security System o S S S. Matagal nang panawagan ng mga nakatatanda ang dagdag sa buwanang pensyon dahil hindi na sapat ang natatanggap upang tugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng gamot, pagkain, kuryente, tubig, at iba pang pangunahing pangangailangan. Kaya naman ang bagong anunsyo tungkol sa tatlong taong sunod-sunod na pagtaas ng pensyon ay isang hakbang na dapat maipaliwanag ng malinaw, upang masiguro na walang kalituhan at maunawaan ng lahat ang benepisyo. Ayon sa mismong pamunuan ng S S S, magsisimula sa buwan ng Setyembre taong dalawang libo dalawampu't lima ang implementasyon ng tatlong taong staggered pension increase. Hindi ito ibibigay ng isang bagsakan kundi hahatiin sa loob ng tatlong taon upang matiyak ang sapat na pondo at mapanatili ang pagiging sustainable ng sistema. Bahagi ito ng mas malawak na programa ng gobyerno na naglalayong suportahan ang mga nakatatanda laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa unang taon ng implementasyon, Setyembre dalawang libo dalawampu't lima, madaragdagan ng isang libong piso ang buwanang pensyon ng bawat kwalipikadong pensioner. Halimbawa, kung ikaw ay kasalukuyang tumatanggap ng limang libo at apat na raang piso kada buwan, simula sa Setyembre ay magiging anim na libo at apat na raang piso na ito. Pagdating naman ng Setyembre dalawang libo dalawampu't anim, madaragdagan muli ng isang libong piso ang pensyon. At sa huling taon ng programa, Setyembre dalawang libo dalawampu't pito, madaragdagan pa ng isang libong piso. Sa kabuuan, aabot sa tatlong libong piso ang kabuuang dagdag sa loob lamang ng tatlong taon. Maraming nagtatanong kung bakit hindi na lang ibinigay ng isang beses ang tatlong libong piso na dagdag. Ipinaliwanag ng S S S na ang kanilang pondo ay pangunahing nakabatay sa kontribusyon ng mga kasalukuyang miyembro at mga employer. Kung sabay-sabay na ibinigay ang buong dagdag, malalagay sa panganib ang long-term sustainability ng pondo. Dahil dito, mas pinili ang unti-unting pagtaas upang masigurong kayang bayaran ang lahat ng pensioners hindi lamang ngayong taon kundi maging sa mga darating pang dekada. Tandaan, mahigit tatlong milyon at limang daang libong pensioners ang umaasa sa S S S bawat buwan, at napakalaki ng halaga ang kinakailangan upang masuportahan ang ganitong bilang. Magandang balita rin na tiniyak ng S S S na hindi maaapektuhan ang ibang regular na benepisyo tulad ng thirteenth month pension na karaniwang ibinibigay tuwing Disyembre. Ang dagdag na ito ay hiwalay at automatikong idadagdag sa base amount ng buwanang pensyon, kaya siguradong mas mararamdaman ng pensioners ang epekto ng bawat taon ng increase. Gayunpaman, dapat ding ipaalala na hindi lahat ay automatikong makatatanggap ng dagdag kung may kulang o pending na dokumento.
Halimbawa, kung hindi naisumite ang Annual Confirmation of Pensioners o A C O P, maaaring ma-hold ang release ng dagdag. Kaya mahalagang siguraduhin na kumpleto at updated ang lahat ng requirement. Para sa mga pensioners na nasa abroad, may online facility ang S S S upang mas mapadali ang proseso, at para naman sa mga nasa Pilipinas, maaaring gawin ito sa pinakamalapit na S S S branch. Hindi ito ang unang pagkakataon na pinag-usapan ang pension increase. Noong taong dalawang libo at labimpito, nagkaroon na ng dagdag na isang libong piso sa pensyon. Noon ay may pangakong isa pang isang libong piso na dagdag, ngunit hindi agad na ipatupad dahil sa kakulangan ng pondo. Kaya naman matagal nang hinihintay ng nakararami ang pagpapatupad ng karagdagang benepisyo. Sa ilalim ng bagong pulisya, sinigurado ng S S S at ng Department of Finance na may sapat na pondo mula sa investment income at dagdag na kontribusyon ng mga miyembro upang matustusan ang tatlong libong pisong dagdag sa loob ng tatlong taon. Kung susumayin ang schedule ng implementasyon, malinaw ang pagkakasunod-sunod: Setyembre dalawang libo dalawampu't lima, dagdag na isang libong piso, Setyembre dalawang libo dalawampu't anim, dagdag ulit na isang libong piso, at Setyembre dalawang libo dalawampu't pito, dagdag pang isang libong piso. Sa pagtatapos ng tatlong taon, ang isang pensioner na dating tumatanggap ng limang libo at apat na raang piso ay tatanggap na ng walong libo at apat na raang piso kada buwan. Isang malaking tulong ito upang matugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng gamot, pagkain, at iba pang pangangailangan. Ngunit ang malaking tanong, sapat ba ang tatlong libong piso na dagdag sa loob ng tatlong taon? Maraming magsasabi na hindi pa rin, dahil mas mabilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin kumpara sa dumarating na dagdag sa pensyon. Totoo ito, at hindi dapat ipagsawalang bahala. Gayunpaman, mahalaga ring tingnan na ito ay isang konkretong hakbang tungo sa mas maayos at mas patas na sistema ng pensyon. Ang susi ngayon ay ipagpatuloy ng mga senior citizen ang pagbibigay ng boses, panawagan, at pagtutulak ng mga karapatan upang matiyak na masusundan pa ito ng mas mataas na dagdag sa hinaharap. Sa katunayan, may mga panukala sa Kongreso na naglalayong gawing regular ang pag-adjust ng pensyon batay sa inflation, upang hindi na maiwan ang mga pensioners sa laban kontra sa patuloy na pagtaas ng presyo. Mahalaga ring tandaan na ang dagdag na ito ay hiwalay sa iba pang tulong pinansyal na ibinibigay ng gobyerno. Para sa mga senior citizen na hindi kabilang sa S S S o G S I S, may social pension program mula sa D S W D kung saan nagbibigay ng isang libong piso bawat buwan. May ilang lokal na pamahalaan din na nagbibigay ng karagdagang suporta, lalo na tuwing Pasko o tuwing may espesyal na okasyon sa kanilang lungsod o probinsya. Ibig sabihin, bukod sa S S S pension increase, may iba pang pwedeng pagkunan ng tulong ang mga matatanda.
Ngayong Setyembre, inaasahan na makikita na ng mga pensioner ang dagdag sa mismong account kung saan pumapasok ang kanilang pensyon, maging ito man ay sa bangko, cash card, o sa mga e-wallet gaya ng GCash at PayMaya para sa mga naka-enroll sa digitized payment. Para sa mga nakatatanggap pa rin ng pensyon sa pamamagitan ng over-the-counter transactions, dapat lamang siguraduhin na may tamang valid I D at updated record sa S S S upang maiwasan ang anumang aberya. Sa huli, ang pinakamahalaga ay maging maalam at mapanuri. Maraming kumakalat na maling impormasyon at haka-haka lalo na sa social media. Kaya't huwag basta maniwala sa balitang hindi mula sa opisyal na anunsyo ng S S S o ng gobyerno. Ang tanging mapagkakatiwalaang impormasyon ay makukuha lamang sa S S S official website, verified Facebook page, at sa mga opisyal na press release. Ang ating seguridad sa pinansyal ay nakasalalay sa tamang kaalaman at wastong impormasyon. Kung bibigyang diin, may tatlong pangunahing punto. Una, may kumpirmadong tatlong taong sunod-sunod na pagtaas ng pensyon simula ngayong Setyembre dalawang libo dalawampu't lima. Ikalawa, ang kabuuang dagdag ay tatlong libong piso sa loob ng tatlong taon, at ikatlo, kailangang siguraduhin ng bawat pensioner na updated ang kanilang dokumento at record upang walang aberya sa pagtanggap ng dagdag. Bilang isang senior citizen na matagal nang umaasa sa pensyon, masasabi kong napakalaking tulong ng dagdag na ito. Totoo, hindi nito lubusang malulutas ang lahat ng problema sa pera, pero malinaw na patunay ito na naririnig ang panawagan ng mga matatanda. Ang hamon na lamang ay ang pagpapatuloy ng ganitong mga programa at ang mas malawak na suporta mula sa mga susunod na pinuno ng ating bansa. Sa bawat hakbang, patuloy nating ipaglaban ang karapatan ng nakatatanda at ang ating karapatan sa isang marangal at sapat na pamumuhay.